Nil Agmangs TV.
Ladies and gentlemen.
Wow.
Ayun, dali rin. And guys, tara, magluluto tayo. Alright? Alright. Guys, magluluto tayo ngayon ng isda. So, may kamatis, may sibuyas na puti at luya. So, ayan guys, at samahan niyo ako sa aking gagawing pagluluto. Hirap talaga mag-video guys na wala tayong camera. Ayan, pasensyahan nyo na yung kuha-kuha ko guys. Ayan mga idol, so lutong Pinoy na naman tayo. Ipapatikim na naman natin sa ating alagang lola. So, sa lahat po ng mga sumusuporta sa Nil Agmangs TV, thank you, thank you so much po. At sa mga bago nating friends na sumusuporta sa atin, thank you, thank you so much. At ipagluluto ko kayo ng lutong Pinoy na naman. Alright, alright. Luluto tayo niyan, lagyan natin ng mushroom. Tapos, kangkong, no? Shout out, Chinese kangkong. Ilalagay natin dito mga lodi. Ayun guys, so nilagay na natin ang kangkong, isda. So, pinag-isa na natin ng ulo. Ayan. Kamatis. Tapos, sibuyas na puti. Yan, mga lodi. Tapos mushroom. Yan na. Yan ang ating ulam. Tapos, naglaga tayo ng itlog, mga lods. Yan. Tayo na natin, lods. Lagyan ng ano, lagyan natin siya ng pangpalasa. Koki. Lagyan natin ng koki. Meron ng koki at meron ng seasoning. Tansya-tansya na lang ito mga lods. Yan. Pakuluan na ba natin ng pakuluan para medyo lumabas yung katas ng isda at talagang lalo pa siyang lumasa at sumarap. Ayan mga lods, para sawa-sawa ang ating lola na naman sa sabaw ngayon. Higop-higop. Alright, alright.
Nil Agmangs TV.